Lakas! Lumalaban.
Wow, eto na. Sabi ko na eh, kakagat yan eh. Kanina pa yan eh.
Pagurin po natin. Pero hindi pa natin nakikita kung ano to, sis, no? So, nakadrag ako. Ingatan ko lang na mapunta siya sa sabit.
Ayun na.
Ay, dalag, sis.
Dalag.
Dalag.
Oh, yan yung kanina pa dun sa ano yan. Ano gagawin natin? Kaya mo?
Ah, papagurin ko. Ikot na po siya pag pinuwersa.
Wow!
This is so big. Ano yun?
Kanina pa yan eh. Ang ingay. Sabi ko puntahan niya. O, diba? Kumagat siya.
Wala po tayong panalo, ladies and gentlemen. Pagagalitan na naman tayo ng asawa ko pag nalaman niyang ito'y nakawala. Pero hindi ko pa siya mapalutang po kasi so big.
Dalag siya.
Hito.
Dito. Makita mo na?
Kita ko na. Pero, ay di, roho.
African. Oh my God.
Kaya pala lakas, oh. Ako po, ayun na, nasa sabit na siya. Ses, yung kaya ano mo?
Alin?
Yung lalagyan na ng tanang fish. Nakawala na po, mga kaibigan.
Wala na?
Wala na siya. Hindi, andyan pa. Paguran po ang labanan. Kailangan ko lang siyang makagat.
Itcha mo muna dito. Angat mo muna, ma-video ko.
Hindi, pagka inangat ko, wala po kaming panalok, <laughs> kaya po wala problema.
Ano, kukunin ko na?
Hindi mo rin maa-anses. Maliit na yung bunganga nun eh. Ano siya, nasa sabit na siya. Labas.
Ay, roho siya.
Roho nga eh.
Ano, lumitaw na.
Hindi natin pwedeng pwersahin. Drag-drag lang tayo. Dahil pag siya'y nagkaigkas,
Malaki siya.
medyo maliit lang.
Nasa ano? Three-fourth.
Naisabit niya po yung kabilang ano. Uh, titingin.
Malaki.
Pipilitin kong maahon ng mano-manong hindi siya biglang bibitaw. In a one, and a two, and a one, two, three. Ayun na!
Ayun na.
Ay, patay na siya.
Patay na.
There you go. Napatid siya, ladies and gentlemen. <laughs>
Ba't kasi dinampot mo na?
Yun ang problema. Di ba sabi ko, di natin siya pwedeng iahon ng mano-mano dahil mapipigtas ang mouth.
Kaya video.
Napapala.